Sulit na meryendahan dito sa Tanauan City, Batangas mga idol ko. Oh, nakakain na po ba kayo rito? I-comment nyo sa baba. Siya nga pala mga idol ko, ito yung tinatawag nilang sikat na sikat dito na meryendahan dito lamang sa Laurena Street, malapit sa simbahan po ng Tanauan City, Batangas. Siya nga po pala, dinudumog po itong uh, kainan na ito dahil masasarap po ang kanilang tinitindang mga merienda, gaya na lamang ng mga kwek-kwek, turon, lumpia, at marami pang iba mga idol ko. Siya nga pala mga idol ko, kung nagustuhan nyo ang ganitong klaseng content ay i-follow nyo po ako para updated kayo sa mga ganap dito sa Tanauan at Santo Tomas mga idol ko. Comment mo na rin sa baba mga idol ko ng video na to kung nakakain ka na ba, kung kumusta po ang kanilang mga paninda, kung masarap ba o hindi sa panlasa mo, at kung ano nga ba ang nagustuhan mo rito. Alright mga idol ko, maraming maraming salamat po at i-follow nyo po ako. Thank you.
Pare nga pala mga bossing ay dinadayo dito sa Tanauan. Malapit lang sa ah, simbahan ng Tanauan. Egg, Egg Kanto ang pangalan. Yan. So punta na kayo dito kung sakaling magmemerienda kayo. Yun lamang mga idol, share ko lang.